Hi guys! Ayan, nakauwi na kami ni Mister Mga five P M na ngayon. Ayan, may, padilim na siya. <laughs> Samantalang kanina alas nuwebe kami umalis dito. Tapos ngayon ay magfa five na. So ito, update ko lang kayo. Ayan yung aming mga napamili. Ayan. Tapos ando doon yung iba sa tindahan. Ayan, kung napapansin nyo guys, hindi nakabukas yung aking tindahan kasi mukhang hindi na ako magbubukas ngayon dahil five na rin naman. Magdi-display na lang ako. Ang dami kong displayhan guys. Ayan tayo eh, no? Pagkatapos mamili, mas Pagkatapos mamili, magdi-display, tapos uutangin lang. Nako. <laughs> Kaya sa mga uutang dyan, hindi muna magpapautang dahil hindi naman talaga nagpapautang. Ayan, so it, ito nga pala guys yung aking resibo. Ayan oh. Papakita ko sa inyo kung gaano kahaba. Ayan, maghahaba-haba na naman tayo. Ayan oh. Hinihingal pa ako guys. Si Mister lang naman yung nag, nagbaba na ito. Eh, bakit ako yung napagod? <laughs> Mukhang ako yung pagod. Wait lang. Yan, ito guys, oh. Ito yung aking resibo. Ayan, ang haba-haba. Ayan. Ito. Yung isang ito na resibo guys, sa grocery ito. Bale, pinaghihiwalay ko kasi kahit resibo, yung soft drinks at saka yung grocery, pinaghihiwalay ko rin talaga. Kasi nga, di ba, yung benta ko hiwalay sa grocery at saka sa, ay, hiwalay yung benta ko sa tindahan at saka sa soft drinks at saka load. So, maski sa pag-grocery, hiwalay din sila. So, ngayon, merong utang ang tindahan na two K sa soft drinks kasi nagkulang ako. Ano ba yan guys, hindi pa kompleto, wala pang gamit. Siguro mag-order na lang ako. Yan, so Monday naman bukas. Um, ngayon ay Sunday, so hindi muna ako magbubukas na lang, magdi-display na lang talaga ako. Yan. Ito lahat guys, itong resibo na to ay dito na lang to sa may wholesaler sa Claver kasi nga yung wala doon sa Brad As, sa Prince, so dito naman yung iba. Yan sa Claver. So ito yung resibo nila, yung papel. Ang ito naman sa soft drinks ay four thousand mahigit. Tapos sa grocery naman ay two thousand mahigit. So bali, ang soft drinks din doon guys sa Prince ay five thousand mahigit. So ang total nito lahat-lahat ay thirty-four thousand eight hundred fifteen. Yan. Sa mga uh, uutang dyan. <laughs> Wala nang pera ang tindera nyo, nandito na sa paninda. Kaya ayan, pati ako nagkautang pa sa soft drinks. Anak ng teteng naman yan, oh. Nagkautang pa ako. Kailangan mabayaran yan, hindi yan pwede, ano eh, kinabukasan. So, buti na lang meron akong benta dito ng kagabi. Yan, meron akong benta. So, ayan ang ibabayad ko. Ayan. So, ito muna yung inuna ko pagsalpak dyan sa may gilid ng pader. Tapos, itong mga soft drinks na binili namin ni Mister Yung mga litro guys, hindi pa naman ako namili kasi nasa labas naman yung bodega. Tapos, itong one point five, and maglalagay muna ako doon sa chiller. Tapos, hindi ko na alam kung saan ako mauuna guys. Kung dito ba o doon ba. <laughs> Ay, yung aking aso si Ino. Ayan, so siguro itong mga chichirya ang uunahin ko. Tapos ito. Tapos ito. Ayan, tapos ito. Ayan.
Yan, may labahin pa kasi ako dyan kasi nga dito sa amin guys at anay uya, panay ulan. Ayan, ito yung mga swak to. Diyan ko na muna nilagay sa gilid. Tapos ito mga dilata, ayan oh, mabibigat. Yan, hindi na muna ako magpapakita sa inyo kapag na-display ko na ito ay dahil madalian. Ayan. Ayan, bago ako mag-display guys, ipapakita ko muna sa inyo yung aking mga lagayan. O, diba? Ang dami na talagang kulang. Ayan, oh. Lalo na doon yung biskwit ko, oh. Talagang kawawa na. <laughs> Ang dami na. Tapos yung chichiryahan ko, eh, ayan na. Yung Lucky Me, mga noodles, eh, ayan na, hindi na maitsura. <laughs> Ayun. Tapos yung dito ko naman sa taas, eh, ang lungkot-lungkot na. Ayan, oh, ang dami ng bungi-bungi. Tapos, lalo na doon. Yung smart ko na nabili din, eh, kulang pala. Tsaka, tsaka, yun na lang din daw ang natitira. Kaya, ayan, ipapakita ko na muna sa inyo yan. Yan, yung aking mga bareta. Yan. Ang dami kong didisplayin, guys. Oh my God. Kaya, ayan. Papakita ko na muna sa inyo ang kalagayan ng aking tindahan bago mag-display. Lalo na dito, oh. Yan. Hindi ba? Ang dami ng, ang dami ng kulang. Ayan, oh. Mm. Kaya pa, pinapakita ko na muna sa inyo yung bago at saka pagkatapos kong mag-display. So ngayon, ang pinapakita ko ay ano muna, wala pang display, hindi pa naka-display. Diba yan? Lalo na dito, oh. Sa aking chiller. Hindi ko na lang siya pinailaw kasi hindi ako magbubukas ngayon. Magdi-display talaga ako ngayon. Ayan. Kaya, gora na ito. Unahin ko na muna itong aking bareta na nabili. Meron naman ako nabili doon sa Prince, pero ito wala doon. Kaya sa wholesaler na lang ako bumili. Nasaan nga pala yung isang karton na swak? Hindi ko siya napapansin. Ay, ayun. Ito pala. Display muna ako, guys. Unahin ko na muna siguro ito. Yan. Chichirya. Yan. Para mabilis-bilis. Ay, no. Yung aso ko, malang ligo. Ang dumi-dumi pa. Yan. Ilalagay ko na muna siya dyan, guys. Ayan. Ayusin ko na muna. Meron akong na-i-display na mga <laughs> bago kong pinamili kanina. Ayan. So, ngayon, dito na ako sa unang karton. Ayan. Bubuksan ko na ito. Baliktad pa yung pagkalagay ni Mister Ayan. Yung mga chichirya, medyo may display na ako. Kasi yung iba ay nandirito pala sa karton na ito. Hinahanap ko siya. Ayan, nandirito pala. Yan, Piattos. Tapos ito. Yan. Ito. Tsaka ito. Yan, yung mga nasa loob. Yung wapilo, cal cheese, Cream O. Yan, ito yung laman ng karton na ito. Yan, ito naman yung isusunod kong i-display ngayon. Yan, marami pa akong waiting. Ayun, at saka yung nandoon. Yan, kailangan matapos ito ngayong gabi guys dahil bukas ay maaga akong magbubukas, five o'clock in the morning. Ayan. Merienda muna yung tindera guys kasi nga <laughs> ano na ang natapos kong karton. Isa, tapos yung chichirya na naka-plastic kanina. Ayan, nagmerienda na si Mister Si Mister na magluluto ng hapunan namin. Ayan, magsasabaw daw siya ng isda. So, ayan. Kumain na siya nito. Ito binigay niya na sa akin. So, ayan. Kain muna tayo. Ang gutom yung tindera kasi kanina paglabas namin galing sa pamimili, wala pa kaming tanghalian. Kumain na lang kami ng siomay. Tapos, ang tamis naman ito. Tapos, ano, mm, kumain na kami ng balbacoa. Yan. Ang tamis. Hindi ko kasi bet masyado yung matamis. Oh. Ay, aanuin ko na lang to guys. Eh. Kapoy na mag-ano ng <laughs> ano ng baso. Mga na-display ko guys, ito na. Ayan o. Medyo may laman na yung aking mga chichirya. Tapos lalo na yung aking biskwitan. Ayan, puno na ulit yung aking biskwitan. Excited na ako bukas mag-open. Una muna ito na carton guys. Kasi tapos na ako sa unang carton eh. Ito ay pangalawang carton. So, ang laman nito ay itong toothbrush na Colgate. Ayan. Ayan. Tapos, mga powder. Andirito pala yung aking mga powder. Ayan. Sa mga suki kong maglalaba dyan, arat na. <laughs> Morayta lang. <laughs> Tapos, Zonrox. Yan. Zonrox, Zonrox, Colgate. Andirito. Yan. Basta ito ay mga sabon-sabon. Yan. Dito yung aking mga basura. Tatanggalin ko pa. Kasi itong karton na ito ay, buksan ko na nga muna ito kasi maglulubat na ako. Papakita ko na lang muna sa inyo kung ano itong mga laman bago ko i-display. Mga Zonrox. Tapos, andito yung toyo. Toyo. Ketchup. My God.
Kala ko nangamoy. Hindi naman nila sinabi na pinagsama nila yung sabon. Buti na lang may plastic. Pero nakakatakot pa rin pag umamoy. Diyos ko Lord. Wala naman. Binalot naman nila ng plastic. Kinabahan lang ako ng konti. Kasi alam nyo na, pag non-food, tapos yung food pinagsama, ay nako, Diyos ko. Iba ang lasa. Ayaw ni Tumar ng ganun at ayaw din natin ng ganun. Mm, ito, Dutch Mill. Kaya chinecheck ko agad eh. Buti na lang yung mga sabon nakita ko nandiyan pala. Kasi kung hindi ko siya nakita, mag-aalala ako kung nasaan na karton. So ito maglalagay ako sa chiller. Ayan. Pakita ko na muna sa inyo bago ko i-display, display. Yan, yung iba ay nandoon pa. Pero konti na lang. Yan, hayaan nyo na yun. <laughs> Ang importante, mahalaga. Ayan, nag-improve. <laughs> Na-improve na. Okay, i-charge ko muna to saglit yung aking cellphone. Tapos na ako doon sa mga nauna kong box. Pero inuna ko na muna itong chiller. Ayan, nilagyan na muna namin siya ni Mister ng laman para lumamig. Ayan. Para ma-off ko na din yung ilaw. Kanina kasi naka-off tapos in-on ko. So para ma-off na din, ayan, nilagay na namin dyan yung mga soft drinks. Tapos, dito na tayo. Tatlong karton na lang ito na mala mabibigat yon. Ito, ito, at saka ayon. Yung nasa upuan, Bear Brand na, um, Bear Brand na swak. Tapos meron pa tong isang karton na maliit. Inuuna ko talaga itong, akala ko dilata na yung kanina, hindi pala. Mga ano lang pala yon, mga sabon-sabon. Kaya mabigat din. Ito, bubuksan na natin. Mm, mga downy. Tapos ito, nandito yung, syempre nakikita ko na yung diaper. Ayan. Ayan. Ito. Tapos ito. Ito mga conditioner. Tapos may cologne. Plastic na nila. Ayoko punitin yung plastic para magamit ko pa siya. Tapos ito, asukal. Dito yung asukal, yung dilata. Yan. Tapos crispy fry. Itong wipes, cotton buds, asukal na puti at saka brown. Tapos itong Alpine. Yan. One dozen yung binili kong Alpine. Yan. Tapos itong napkin. Ano ba yan? Yan, Century.
Ito. Asukal pa yan, Century. Tapos ito, mga cream silk. Tapos dito naman, yan, Rexona. Tapos Downy, maraming Sunrise. Mas mabenta dito yung Sunrise. Tapos ito, and then, yung pulbo, yan, kumuha lang ako ng mga ilan. Kasi yan lang naman yung kulang dito sa tindahan. Tapos pang pabango sa kwarto. Yan. And then, ano pa ba ito? Ito. Yung mga may free, syempre. Ito yung nagbibigay sa atin ng kasiyahan, di ba? Yung mga free-free na yan. Marami yan eh. Yan. Bioderm, pink, at saka blue. Yan. Then, Selka, yun, tsaka yan. Yan, i-display ko. Yan, para, ayun na lang. Dito ko na muna tatapu-, tatapusin itong aking ano, um, pagdi-display. Talagang yung mata ko kusa na talaga <laughs> bumipik, bumabagsak. Ayan o, ang time ngayon ay eleven fifty-five P M. Ayan, so okay lang kasi ang natapos ko na ay ito yung iba. Yan. Tapos dito, banda, ayan. Tapos yung chiller, at least bukas, pag nagbukas ng maaga, meron ng malamig. Tapos yung aking mga pampalaman sa tinapay ay na-display na. Yung kape, yung kapeng iba ay wala pa. Tapos, konti na lang yung aking i-display. Talagang, umaano na talaga yung aking mata. Mag-ano pa ko guys, maghihimasa pa ko. So, ayan. Yung iba ay sinalpak ko na lang muna doon. Ang importante ay mabawasan ng karton dito sa aming daanan. Bale yung karton ko, ito ipapakita. Ito na lang yung karton na natira. Tapos ang laman nito ay, andito yung mga pansit canton. Yung tinakpan, bale binuksan ko lang siya tapos, yan, tinakpan ko lang. Tapos ito na lang. Ito, ito guys, swak lang naman to na Bear Brand eh. Pwedeng dyan muna siya. Tsaka ito. Ang mahalaga lang dito, ay walang maiwan dito kasi baka mamaya may mabait. So, ayan. Ito na yung sitwasyon muna ng aking tindahan ngayon. Ayan. Ayan na muna. Tapos, ito. Ayan. Iba, sinalpak ko na lang muna siya doon. Ang importante eh, maano siya ng mga customer. Tapos yung iba, andi rito. Ah, ang mahal pala nito, hindi ko napansin. Pumapatak siya ng thirteen. Hindi ko siya napansin, akala ko mura lang. Pero ayan, i-display ko yan bukas. Tapos yung iba, yung latyaw eh, tinatanggal ko siya dyan kasi minsan ginagapangan siya ng bait. Ayan, andi dito siya. Ba't ngayon? Parang malabo yung aking kamera. Hmm.
Yan. So, ito, ang importante ay yung sarado yan. Tsaka ayun. Yung ibang chichirya ay nailagay ko na. Yan. Tapos yung biscuit. Karoon ng part two yung aking pagdi-display. <laughs> Talagang hindi na ako magpapakita eh. No? Um, bale bukas, kung magigising ako ng maaga, i-display ko na yun. No, tatapusin ko yun. Yun guys, so hanggang dito na lang muna yung aking pagbablog. See you next vlog guys. Bye-bye. And good night. Alam ko karamihan sa inyong ganitong oras eh, naghihilik na ako. Ito, dilat na dilat pa. <laughs>